Hi guys, magandang tanghali po sa inyong lahat at uh, magandang tanghali from Czech Republic po. So pag-usapan natin ngayon is a com- complete summarize ng pag-apply dito sa Czech Republic. So summarize, ibig sabihin, meron na ako nagawang mga video nito, parang summary lang to. And kung sakali na interested kayo, pwede niyo pong puntahan ang ating YouTube channel playlist kasi doon talaga naka-playlist kasi siya uh, kung ano yung kailangan nyong hanapin. So nasa playlist po natin ng YouTube channel. Pero kung gusto niyo rin naman maghanap, pwede rin naman din sa TikTok or sa Facebook page natin. So, mas ano lang, mas uh, parang organized lang kasi yung aking YouTube channel, kaya ibinabato ko kayo doon. Anyway, itong summarize na to guys is based on my own experience. So, from start up to finish hanggang sa pagpunta ko dito. So, ang unang-una ninyong gagawin is syempre mag-a-apply kayo dito sa Uh, mga agency papunta dito sa Czech Republic. Pwede kayo mag-apply through online sa Facebook na search bar. I-search nyo lang ang uh, Grape Care L T D. Pwede nyo po siyang i-search. Tapos, kung meron silang mga applyan, so pwede po kayo mag-apply doon. So, pag nag-apply kayo doon, syempre, uh, parang pipill up kayo ng Google Forms. Yan. And siya po ay located dito sa Czech Republic. Huwag niyong hanapin ang Grape Care L T D dyan sa Pilipinas. So, ito po ay nasa one hundred plus K followers na as of February fourteen, twenty twenty-five. Pwede rin kayo mag-apply sa EduStaff, sa Prime World. So, pwede rin sa Venture. Ang Venture po ay ka-tie up ng uh, Grape Care, Grape Care L T D dito sa Czech Republic. So, pwede rin kayo mag-apply sa H M O and may, meron pa mga ibang agency. Pwede rin kayo mag-search sa Google and then search nyo sa D M W kung legit ba or legal ba yung uh, agency na mahanap nyo. So, as kung legal naman is diretso lang kayo. And then, ang next naman yan, syempre, pag nag-apply kayo, kailangan po meron kayong passport, meron kayong C V. So, yan yung una sa pinakamahalaga na requirements once mag-apply kayo. Huwag po kayo mag-apply na wala kayong passport kasi hindi rin kayo pa-prioritize. Ang una kasing hinahanap pag mag-a-apply kayo international or abroad is kailangan po meron kayong uh, passport. Second, syempre, kailangan po is meron kayong, uh, syempre, ang sunod yan is interview. Once na nag-apply na kayo, tatawagan kayo if selected kayo for interview or trade test. Maalin sa dalawang mauna. So, ano tong interview? Ang interview po is, uh, uh, pagpasa mo ng papel mo sa agency, pwedeng merong initial interview and then merong pang final interview. Meron namang kaso na una ang trade test. Ang trade test, ito yung tinatawag natin na skill test. Ibig sabihin, titingnan yung capacity mo, yung bilis mo, yung galing mo, yung diskarte mo. So, yung, yung bilis, galing, diskarte, at saka yung way ng pagtatrabaho mo if you are um, Abiding the rules, something like that. So, kung may instruction, so like that. So, ganun po ang trade test. Siyempre, ang next thing to do ninyo is, uh, after nyan, kung example na una ang interview, tatawagan kayo para sa trade test. Kung mauna naman trade test, tapos pumasa kayo, uh, tatawagan naman kayo para sa interview. Okay? And after that, syempre, hindi natin pwedeng sabihin na lagi kayong pasa. What if po bumagsak ako? So, pag bumagsak po is, uh, maalin doon sa dalawa. Pag bumagsak ka, maalin doon sa dalawa, is parang back to zero ka. So, hindi ko sure doon sa pag-apply ng agency kung pumapayag sila na ang mangyari is uh, parang kukunin ka pa ulit nila. Hindi ako sure kung ano yung agency na mapapag-applyan nyo. Kasi kung Taiwan, pwede yon. Or kung si Japan, pwede yon. Parang ilalagay ulit kayo for next interview. Pero dito sa Czech Republic kasi is wala pa akong nababalitaan na ganun. So, automatic na kapag ikaw ay bumagsak, so bagsak ka, I'm not sure lang sa part ngayon kung kumukuha pa rin sila. Halimbawa, ilalagay kayo sa ibang company naman. Kasi kagaya nga ng Venture, sabi ko sa inyo, isa lang yung ka-tie up nila dito. Ang Great Care L T D lang ang ka-tie up nila dito sa Czech Republic as of before. So, hindi ko sure ngayon kung meron na silang ibang ka-tie up. Pero, yun kasi yung agency ko. Ngayon, pag pumasa na kayo dyan, anong sunod? Bibigyan kayo ng job offer. Job offer, pipirmahan nyo. Naka-indicate doon ng mga sahod nyo. So, i-check nyo dyan, basic accommodation. Yan, dalawa na yan ang pinakamahalaga. Bakit po yan ang pinakamahalaga? So, base nga sa topic ko doon sa aking mga YouTube channel, ang basic mo kunwari is twenty thousand lang pero free accommodation ka. So, malaking bagay po ang free accommodation ka. Pero kung ang basic mo is thirty thousand, tapos ang, ang accommodation mo is may bayad, so malilesen din yun doon sa basic mo. Nagigets nyo, parang let's do the math na lang. So, tingnan nyo kung free ang accommodation nyo. May mga cases na yung accommodation is half ang babayaran. For example, uh, itong si company is um, parang magpo-provide siya ng, for, for example, is three thousand crowns, tapos yung the rest is ikaw na magbabayad. Meron namang iba na sasabihin na bayad mo to sa kuryente at tubig, so sisingilan ka namin ng two thousand every month para sa kuryente at tubig. Uh, for your information po, ang kuryente, tubig, wifi, gas is libre dito sa Czech Republic. Kasama po siya sa upa. But in some cases, once na nag-excess kayo sa paggamit po niyan, every year sisingilan po kayo ng excess nyo. So every person kasi is may designated uh, capacity lang na pwede nyong gamitin. Next natin, for example, Napadala na kayo ng job offer, pinirmahan nyo na. Ang sunod po niyan is hahanapan kayo ng slot para sa visa application. Some of uh, agencies is nanghihingi ng two thousand five hundred para sa slot. So, hindi po siya talaga to, uh, para sa slot, parang ano siya, uh, para sa mga direct hire, as yun yung pagkakaintindi ko. Pero sa agency ko kasi, sabi ko nga sa inyo, under ako ng venture, so wala po yung two thousand five hundred na yan. So, ang visa application po namin is sila po yung nag, uh, nagpa, ano, ng appointment. So, dahil appointed ka, bibigyan ka nila ng mga list of requirements. At isa sa mga requirements dyan is ang N B I apostille. Mahirap ba kumuha ng N B I apostille? Yes, mahirap kasi mahirap ang appointment ng N B I apostille. Kaya ibig sabihin, once na pumasa ka ng trade test at saka ng interview, automatic po yun kumuha na kaagad kayo ng N B I. Kasi pagkuha nyo ng N B I, hindi po yun agad na naka-apostille na. Pagkuha nyo ng N B I, magpapa-appointment kayo para naman sa apostille ng N B I. Ngayon, for example, kunwari January ang iyong, ang iyong visa, visa application, visa interview. For example, dapat po meron kayong one hundred eighty days na okay yung inyong, uh, N B I. So, apostille. So, okay siya. Ibig sabihin, valid ng one hundred eighty days. So, kapag po siya ay malapit na sa one hundred eighty days, so guys, um, much better na kumuha na kayo ng bago. Kasi pagdating po niyan dito, tapos pagdating dito sa Czech Republic, eh, expired ang inyong, uh, requirements, automatic po yan, hihingi sila ng bago. So, meron lang kayong, I think, twenty days para maayos yung inyong expired na requirements or yung hinihingi nila na supporting documents sa inyo. Once na hindi nyo na-comply yun within twenty days, kayo po ay magre-restart ulit. So, it depends on your agency kung papayag sila na mag-restart ulit kayo. Okay. Next natin, for example, nakapag-visa na kayo. So, ano ang mga tinatanong natin dyan sa visa? So, syempre, kung ano lang yung information na nilagay nyo sa visa form nyo. Nga pala, kapag kayo ay ex-abroad, or for example, naka three years, sometimes four years, hinihingan pa rin sila ng um, uh, police, police clearance, pero apostille po siya. Ano ibig ko sabihin? For example, ako galing ako kunyari before ng Japan, so hiningan po ako ng apostille police clearance uh, sa akin pong uh, agency. So, ngayon, syempre, guys, dahil uh, may mga cases na hindi ka na makahingi ng apostille police clearance or malilate yung pagpasa mo ng apostille police clearance, ang masasuggest ko po sa inyo, may panoorin kayong isang video sa YouTube channel ko, pero naka-membership lang po siya. Hindi ko po siya, hindi siya kasi naka-pri-, naka-public kagaya ng iba kong mga videos. So, doon in-explain ko sa inyo, uh, step by step kung ano yung dapat nyong gawin at kung bakit nyo yung gagawin. So, hindi kasi siya um, nilabas public. So, Tingnan nyo na lang, meron ako sa YouTube channel ko na. Next step is para naman po sa, halimbawa, kunyari, nakakuha na kayo, complete requirements na kayo. Uh, ma- uh, Tuesday and Friday, pinapadala yung inyong mga requirements sa, dito sa ministry dito sa Czech Republic. And then, dun po nila titingnan yung mga uh, kung kayo ay okay, kung kayo ay hindi. Ngayon, for example, nakapasa na kayo sa inyong visa. After ba na makapasa ka sa visa, anong sunod na mangyayari? So, it depends on your employer kung i-dispatch na kagad kayo or waiting pa rin.